Tuloy pa rin ang aming harvest. Okay. Diba? Diba oh? Kita nyo talaga ang kutis ng ating ampalaya nga bagong na harvestan. Oh, ang ganda oh. Laki pa. So, pwede na to.
Yan, pwede na yan.
Kailanganin na eh.
Yun.
Ito.
Yun.
So, maganda talaga to pag kumapal kasi malilim. Hindi tayo makaramdam ng init dito. Okay.
Mag-harvest tayo mga idol. So, for today's video ay harvest tayo ng ampalaya.
Oh, ayan. Ayan.
Ito.
Ayan to. Ang ganda ng ating ampalaya mga idol. Sinasabi ko sa inyo. Makinis ang kutis at saka malusog.
Nagburak na ina na sili bilo.
Oh, bulak na. Timber ko ma kuha na na.
Diba? Dalawang balde na. Nakuha natin.
Siyad na oh.
Dalawang balde na po ito. Ayan.
Ang laki na.
Ayan, tanggol. Ay, ang dami ng sitaw nyo ah. Ang tubig. Saan ang tubig?
Tubig turo.
Yan.
Balo na. Kaya naman ganitong gunting din isa.
So dito, dala. Nalimot pagbalik. Second line pa tanaw dire.
Oh.
Okay.
Wow. Oh, wow. Sige, continue. Continue, continue ang pagpitas natin. Kahit tanghaling tanghali mga idol. Si pwede na yan kasi ano yan, parang giri-giri na.
Gamay man na.
Or gipak-gipak na talaga. So,
Continuous.
continue, sige, continue mga idol. Samahan niyo po kami sa ating pag-harvest ngayon ng ating beautiful ampalaya, di ba? Ayan. Ayan, pwede na po ito.
Ini. Gamay.
Gamay pala.
Kailanganin pa po yun, mga idol. Ito yung oversupply.
Mahitad na oh, over no. Ito yung ano, ampalaya na over na sa growing. Kaya nagkakaroon ng bitak. Yan. Tamang laki lang to.
Ito.
Okay. Doon tayo sa dulo, pabalik naman.
No?
So, ganun lang mga idol ang ating trabaho.
Oh.
Pagpipitas, yun o.
Dali ara ba na ako dali na dag palya.
Gani.
Oh.
Kasi yung lamig ng panahon, laging umuulan. Yan ang dahilan na ang bilis lumaki ng mga bunga.
Bunga ng mga bunganga.
Bunga ng ating ampalaya mga idol.
Ini.
No?
Wada.
Medyo kasing liitan pa yun.
Grabe ba? Pinahakan gali mga gamot ya kamatis oh.
Mas lalo mo dito.
Grabe.
No?
Dito dapat ipagin to ba?
Lapaw man agad.
My God.
Bisa ka mo. Ayan.
Ulan man agad. Dako pa na oy. Yun na.
Pauran man na inanaanon ya panit. Pauran man na. Mao man na sakit sa palya basta paspasan sin uran. Na ano iya panit. Puno na.
Pang tatlo to no. Na, ano. Adi. Eh, ano? Yeah.
Wow, mami.
Dito ako eh.
Wow, dami.
Dagko na.
Wow, tanggol.
Saton Bernis dito kay dagko.
Dito tayo.
Yan na.
Grabe ang dagko ah.
May kagandahan. Talaga.
Sa Martes siguro sina kamatoy kaayo makukuha.
Damo pa. Mayroon.
Martes? Lunes ka?
Ang Sabado o sa Biyernes.
Biyernes siguro. Oo.
Gamay.
Oo.
Wala namang wala dyan sa kabila.
Lumaki agad.
May batang tangan hindi.
Bubulungan na natin to. Pag bubulungan natin, lumaki ka na.
Yun o. Yun o.
Na, grabe sa dako sa
Bulungan yan. Para lumaki.
para di
Yan. Tapos yung mag-harvest, bubulungan nyo na. Na lumaki ka agad.
diri kayo magdagko.
Yun o.
Para lumaki. Yan.
Oo, ganun.
Parang higanti mga idol. Diba?
Ito may taglay ng kalakihan mga idol.
<laughs>
Ay the best po sa malaking tiyan.
Ha, hari-hari.
Wow! Wow!
Ito, pwede na to.
Ganda pala yung ampalaya niyo dito.
Hari-hari.
Sobrang lusog. Ang init pa dito idol kasi hindi pa to na hindi
Sini oh.
Pwede na.
pa to kumapal.
Pwede na.
Pwede na na.
Hindi pa kumapal ang damo. Kaya ang init dito.
Dami oh.
Yummy, yummy. Yummy. So dudublihin natin nung pitas natin noon. Sa ngayon.
Dami dala ta kunting ba duha. Duha balde.
Duha gyud na balde.
Be.
Ah, labi ayo.
Oh, wow.
Madali. Trabaho.
Wow, bilog.
Wow. Wow. Ulaw.
Bilog.
Kumapalan to kay bunga. Pa.
Grabe oh. Dagko ah. Ini bagan di kini oh, gamay ito.
Alang-alang pa.
Kadakoon tanay na pag-ayo. May na dagko.
Mainit pala dito ah. Talaga lang. Mainit talaga dito. Oh. Oh, mainit na. Dati hanggang 4 na pitas lang tayo. Wow!
Puno naman na.
Okay na.
May na hindi na po to. Tuloy na kagi.
Wa na.
Hindi pa.
Kaya pa na. Ako dati deh, ako na ako dati abong kasi ni. Wala pagbitbit eh.
Wow!
Dami.
Yummy! Kumabangga.
Guys, lambot.
Yummy, tanggol. Tanggol, yummy talaga. Saksak. Saksak. Saksak na. Ini ang klase, no? Nabago pa. Puno na yung tubig sa ampalaya na. Pero kailangan natin mapuno to. Isang luwang, dalawang balde. Daw. Ito. Yung tanggol, padlaganon, panitan. Ito do.
Yung kay gunahon ay. Yung kay gunahon. Oy.
Ano ka ba? Tapos trabaho namin.
Amin na.
No. Ini siya long grain.
Tayo na. Huh? Buka-buka.
Litik-litik lang galing.
May spray ko.
Amin ang klaro.
Ano na siya, may spray dayon.
Next week ni damo ni. Martes.
Amin ang klaro na palya.
Hindi natin dublihin pag sunod na Martes.
Na?
Para na.
Wala na.
Ubos na.
Budong man na oh. Adi oh, mga turo.
Lihi na. Katayan mo na. Tapos.
Danger. Didi. Damo.
Tara, pala pa Para matara na ano upo.
Ano naman?
Ugas.
Habol man na. <clears throat> George, oh, kauna.
Palianay Bel.
Ampalaya. Telesta.
Lesta the bomb. Video ko, video ko.
Tera.
24.
Ito na video.
24. Sige. Dito isang dito. Duha. Sige na nor.
Yan na. Tiriton, good.
24.
24
And then 17.
plus 17.
17.
41
Dua cepat.
Ay, ay, hindi na ako natumba na.
41 ang palaya.
minus 4
Wow, nakadami kayo.
Tanggol. Next.
Next sitaw. Dahan, dahan, dahan.
minus
Na yun.
37.
Ayan! Bigat talaga mga idol.
37. Segunda. Duha.
Ito pala si ito. Ito ito butang.
Ini bibohan ng segunda kay wara sa bibon segunda kay duha lang. Pau pau na dere.
Una.
First,
45. 45.
Damo na no. 45 nor sitaw.
45.
45. Bigat ba?
45.
Wow! Ang bigat.
Ito sa pasok ito sa pinakakaduduluhan.
Tuo sako.
Ang galit pala itong ano to.
Ikaw na tanggol ka.
Kalangitan na galit ko.
Uwi ng langit.
Yan! Kayo magalit.
Ito bugat ito sigurado kay I think nasa mga malapit 50 oh hindi 26 lang.
It's also mga idol 46 ng kilo lang ang buwan.
46.
Okay.
Isa-isa.
Grabe ng buhay trabaho eh.
Toto? Oh, yan.
Mamatay tao sa iyo trabaho bugata. Pag inalo sa sinatawon, oy.
Lukat ang bugat, no?
Bugat ka eh, no?
May da kamo kay nagminaritos na kong kwarto sa babae, wala na sa iyo si bugat yan.
Kuya sila mamaarsaan eh.
<laughs>
Dito pag ako
Ang pag-abot dito.
<laughs> Ate Norma, kuya sila mamaarsaan eh.
47. Oh,
Ilan?
Kunti City, bugatan naman.
47.
Umabante ah.
Sino daw?
Patong! Oh. Mayantag may deskargador ka mo.
Wow! Ang bigat.
Para.
Pag-abot dito, may discard. Julito!
Wa na da.
Ha?
Wala na. Kaya nagayamata gani ko sa iyo, nagagmay-gagmay lang niyo.
Amo gayon.
Wala dito, Julito?
Wala na.
Wa na magtinda may kunada na upod to di ka dayon ta.
Tidag.
Urot na ni sitaw din ano?
Kay na ako nito nanguha ito tanon.
Oh, tidag kuwa to do.
Grabe tumutan. 48.
Ito, bante oh. Eh, 48 mga idol.
Nanguha ito di sitaw kaya utanon. Grabe tumutan.
<laughs> Dahil
Pero sana pag abot sana dito, yan din na paton. Yan ang lison.
dito danay ko sa sulod. Di para dito makaagi tama no.
Oh, pero na to.
Pwede na ito balik di oh.
Yung pag-agi.
Balik ah.
Dito na nakilungan.
Dalan danay oh.
Okay, ang bigat talaga. 48 kilos. Isang bundle.
Wala na kami si mga kalibog dito. Ay, namangila na lang.
Dapat.